Naranasan mo na ba ang adventure na to? Ouch naman, syempre hindi pa, di ba? Nasa malayo ka kasi, kami dito nasa probinsya. Kaya mas lamang tayo dito, di ba mga pare ko? Kaya kung ako sa'yo, ah, syempre manood ka na lang.
Uy.
Namnamin mo na lang ang bawat paghatak namin dito sa islang tulingan. Ah, tara, kumapit ka na at atin ang sugdan.
CANTUJA T V.
At isang magandang buntag sa inyo mga pare ko. At sa mga nagtataka kung bakit nagtatagalog na tayo, request yan ng mga kaibigan natin hindi nakakaintindi ng Bisaya.
Uy. Ah.
So ngayong araw mga pare ko, may bagong adventure na naman tayo.
Saya.
Siya nga pala mga pare ko, umalis kami ng bahay mga alas tres trenta ng madaling araw.
Ayo.
At nilakbay namin itong spot natin.
Aw. Ten.
Siguro mga nasa isang oras lang. Ah, nasa malapit lang naman yung spot natin. Talagang sinasadya lang nila na mas maaga. Kasi yung mga isdang tulingan, lumalabas sila yan na mas maaga para mangingain ng mga pagkain nila.
Aga.
So kadalasan yung mga kinakain nila mga pare ko ay yung maliliit na mga hipon. Kaya yung mga pamain natin ay syempre parang hipon din.
Ana ting, nagtagalog na lagi ka ting, di na mi kasabot ani. May pa sila imo nang gipalabi.
Ana, baw na meron ting, nakalimot ko ting. Ah, by the way mga pare ko, ah, buntag pala, murag daghan na tagkuhaan eh. Sarap pa naman ipakso dito pare ko eh. Tas lagyan natin ng isang balding gata. Asyos, syarong di magkatakata imong lumot.
Ab.
Bitaw ting mo yung ano kakalami ba sa paksiwan eh. Samot nagsinaing nga tulingan. Sauce Tajin Premium. Baka pati kaldero, kainin mo na, ganun. At sa prito din mga pare ko, asus, napakasarap nito. Lalo na pag may sausawan kang ah, ginamos. Alam mo ba yung ginamos pare ko eh?
Ah, hindi. Ano yun?
Bagoong yun pare ko eh. Paborito din natin yun, di ba?
At ba.
Dati pag may handaan tayong ganyan, di ba din nawawala sa mga sausawan natin yan? Pero para sa akin, the best talaga yung sinaing na tulingan. Lalo na't matagal mo nang pinapainitan. Anak ko, sira yung diet mo niyan. So ayun mga pare ko, oh, talagang naglalambitin yung mga tulingan natin.
Halos din naman pigilan, kakabitin sa mga pain natin.
Ano kayang ginawang pain ni kuya ko dito? Ah, gusto mo bang malaman? Ah, syempre tapusin mo tong video na to. Mamaya i-reveal natin yung sekreto.
Ting, wa na mi kasabot ting. Ingon ka ting, Bisaya, Tagalog ta ting. I hate you na ting. Murag di na ikaw ang among titing nga nakaila namin.
Agoy, sorry na gunting. Basig sa sunod adlaw na po yung tanaw na tong Chinese. Baka Chinese na punta.
Unsay Chinese ting katong duwa-duwaan na to sa una?
Ana, nabayot na ka. Kung naa pala to si Ba, makaingon dyan to, apil ta kayabang nimo.
Ay
Pag muhilom ka dati. Lantaw na lang gud na atong video, oh, lamig ka tanaw no.
Aw sige ting, padayon sa imong gibati diha.
So ngayon mga pare ko, tansya ko dito, mga nasa alas siyete na. At yung mga tulingan natin medyo matumal na. Pero may pa isa-isa pa naman. At kung napapansin nyo, ah, bawat hila ni kuya ko, isang piraso lang yung nahuhuli. At kung minsan din naman, ah, may dalawang piraso. At mas mabuti na rin siguro yun kasi pag sabay-sabay sila kumain, ah, naku, putol yung kawil natin. Malalaki kasi yung mga tulingan. Siguro yung apat na piraso nasa isang kilo na. Ya, mas mabilis talaga tayo makakabenta. Ya, habang may pa isa-isa pa, talagang binibigwasan ni kuya. Kasi nga, sayang din pag iniwan natin. Ang bilis pa namang ipunin to. Kaya pagtiyagaan na natin to. So mga pare ko, time check. Mga nasa alas nuwebe na. Talagang napakatumal na. Kaya naisipan na ni kuya na mag-iba ng plano.
Isda.
Kaya ayun, nagsubid siya.
Uh. Ayun. Uh.
Ito yung pamain natin.
And so mga pare ko, yung pamain natin dito is hose. Pero mas maganda din daw yung hose ng dextrose. Kasi mas maliliit na yun, tas ano, flexible. At mas maganda din daw yung pagka-transparent niya.
Yeah.
Mas madaling naakit yung mga isda.
Medyo nakaipon-ipon tayo ng mga tulingan ngayon. Hindi na tayo malulugi sa puhunan natin, ano, sixty, sixty-six pesos. Hindi na tayo malulugi sa puhunan natin. Ayun oh. Woo! Dali, dali. Alright. Ayan, shoutout nga pala sa Alfonso family sa ng Zambales. Lalong-lalo na kay Richie Alfonso. Ayun oy, marami kaming huli ngayon ano, tulingan. Ayun oh. Alright, pangatlo. Ah. Ayan, ito yung nahuli namin. Ayan guys, pangapat. Ayan, subid lang yan. Ayan, ginagamit naming hose. Tapos tinitina namin sa ilalim. Alright. Abante.
At yun na nga mga pare ko, nakarami na tayo. Kaya siguro uwi na tayo. At ngayon na nga pare ko, i-reveal ko na ating sikreto. At ito yung ginamit natin.
Ah.
Ah, yarn lang yan.
Par.
Hindi kayo makapaniwala. Oo, tama pare ko, yarn lang yan. So ano pang hinihintay mo? Gayahin mo na. At ito na nga, nakarating na tayo. Makikita na natin yung huli natin.
Pistaw niya. Ayaw mo cham-cham ay. Eh, cham cham eh. Tara, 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 tara. Eh. Ayaw cham cham eh.
At dito nga mga pare ko, nag-food trip na tayo. At syempre kasama natin yung team Wa dito. At talaga namang napakasarap ng isdang to. Sulit talaga yung adventure natin dito.
Pare koy.
Kaya ano pang hinihintay nyo? Ah, mag-undak-undak na kayo. Wah!
Subscribe.